Bumili na rin nga ako ng dashcam para sa bagong sasakyan, para na rin nga sa safety namin kapag ka bumabiyahe kami. Eto nga yung dashcam na binili ko, mga mare, yung DDPAI Mini 2X, at hindi talaga ako nagkamali dito dahil napakalinaw talaga ng camera niya, mapaaraw man o gabi. Easy peasy lang din naman to ikabit dahil meron na rin nga yan kasamang ultrastatic sticker na ididikit mo lang dun sa may windshield. Gustuhan ko rin nga dito ay 24 hours parking monitoring na rin siya, kaya mapa on the road or kahit nakapark, eh protektado pa rin yung sasakyan 24/7. Rotate din nga pala tong camera niya 360 degrees, kaya pwedeng pwede din nga natin ma-monitor yung mga nangyayari sa loob ng sasakyan. Compact lang din yung size niya, kaya hindi rin siya masyadong makakaharang at ayan, ipa-plug lang natin dito at good to go na yan. Pagkatapos naman nga natin maikabit, ay ida-download lang din natin yung DDPAI app at meron na rin nga yung built-in wifi, kaya plug and play na nga lang yan. 2K QHD resolution na rin nga pala yung camera niya, kaya naman talagang napakalinaw ng kuha. Real-time recording din nga pala ito, mga mare, at pwedeng pwede na rin natin i-download yan dito sa app. Night Vision 2.0 na rin nga pala yan, kaya kahit sa gabi, eh, talaga namang napakalinaw ng kuha. Kaya kung naghahanap din nga kayo ng quality pero affordable lang na dashcam, ilalagay ko na lang din yung link nito sa comment section, saka dyan sa yellow basket.